Grabe, ano? Talagang napaka-resourceful ng mga netizens ngayon. So, etong issue na ito na hindi pagdalo na itong si Sara Duterte sa ceremonial signing of the twenty twenty-four budget, abay, makikita natin sa social media, ginagawa ng kung ano-anong memes ngayon ng mga kababayan natin. Balikan natin, ha, tingnan nyo naman ng twenty twenty-three. Abay, hindi man makikita yung, yung pagngiti na literal na itong si Sara Duterte, pero makikita nyo yung, yung uh, aura niya, makikita nyo yung kanyang mata na talagang masaya. Okay, at present nga dito sa ceremonial signing of the uh, five point two trillion twenty twenty-three national budget. Ito po ay noong nakaraang taon, December sixteen. Ngayon, December twenty, kamakailan, ginanap naman po ang ceremonial signing of the five point seven seven six trillion na twenty twenty-four budget. Yun nga, ang seste, hindi pumunta etong si Sara Duterte. <laughs> Masama daw ang loob. Bitter daw, sabi ng mga netizens. Kung babalikan natin, abay ilang beses na rin nag-skip etong si Duterte doon sa kanyang hearing sana. You see, etong mag-ama talaga na ito, no? Mga duwag. Okay. Karuwagan ba etong, etong hindi pagdalo naman etong si Sara Duterte, Duterte dito sa signing na ito? Sa tingin ko, hindi lang karuwagan. Sa tingin ko, kaplastikan din. Hindi, hindi niya matanggap. Eto, nakikita na ang buong pagkatao na ito si Sara Duterte na kung wala siyang mahihita sa isang bagay, wala siyang pakialam. Okay? Personal ang interest, ang, ang nakikita nating dahilan na itong mga ito. Okay? Yung kanilang personal gain. Mantakin niyo, ha? Abay, anong sabi ng mga netizen? Pambansang budget na walang kwenta. <laughs> Yan daw ang posibleng nakikita natin si Sara Duterte dahil alam naman natin na hindi lumusot yung napakaraming hinihingi niya na budget. Kasama na nga doon yung kanyang confidential funds, yung mga intelligence funds na yan ng, ng either O V P or ng uh, DepEd. So yun, isa sa mga rason talaga ng hindi niya pagpunta ay masama ang loob. Wala siyang pakialam. Okay, binaliwala niya. Okay, kaya sa mga kababayan natin, ito ba ang nakikita niyo na posibleng or na, na gusto niyo maging presidente sa mga uto-uto nating kababayan lalo? Abay, magising naman po kayo. Okay? Her absence is refreshing and much appreciated. Please don't attend any public events anymore and show some shame. <laughs> Yan. Yan yung napapala niyo. Huwag ka nang umattend ng kahit anong event. Okay. Sara has made her break clear. She wasn't also the departure, also in the departure ceremony for Marcos when he left for Japan for the ASEAN-Japan Summit. The unraveling has uh, begun. Ibig sabihin, nakikita na natin.
Na talagang buwag na buwag na ang unity team, na kiniklaim pa rin nila na buo. <laughs> Naalala ko yung pagpunta ni Martin uh, Romualdez sa Japan na binastos ng ng mga diehard, mga supporters ni Sara Duterte. You see, nagpaplastikan na lang talaga. Sabi niya, uh, agree daw siya doon sa ginawang iyon ng mga bastos na diehard na dapat suportahan si, si Inday Sara, si, si Sara Duterte as Vice President. At syempre nga, dapat ding suportahan ang President. Okay. Pero alam natin na apektado siya. Alam niya rin sa sarili niya yung kabastusan na ginawa sa kanya ng mga diehard. Pero syempre, ipapakita mo na um, okay pa rin ang lahat. Kailangan pa rin talagang magplastika. <laughs> Nagpahalatang masama ang loob. Kaya daw hindi umattend ito si Sara Duterte. Okay. Yon. Vice President and Education Secretary Sara Duterte, who withdrew her uh, confidential fund request for twenty twenty-four, okay, after the House of Representatives removed them, skipped the ceremonial signing of the twenty twenty-four General Appropriations Act. Yung, yung budget nga. Mm-hmm. Yan. Yan ang mga leader na yung tipong pag hindi sila, pag hindi nila nakita yung um, yung kanilang posibleng maging gain sa isang sa isang bagay, halimbawa, ay talagang hindi magsi, hindi sisipot. Talagang hindi papakita yan. Alright. Good luck!